Mag-ready tayo para diretso nating matulak. Whew. Mabigat rin pala kapag ka tinutulak natin yung ating Honda Click. You know? <laughs> Ops, teka, bago ka magpatuloy sa aking video, huwag kalimutang mag-like, comment, subscribe. Alright guys, so ito yung araw na magpapalinis tayo. Gagamitin natin yung A D V ni Frederick at itutulak natin yung ating Click para mamaya hindi na natin hihintayin pa na lumamig yung kanyang makina. So medyo may kalapitan lang din naman yung pupuntahan natin, kaya itutulak na lang natin. Alright, let's go! So experiment time tayo guys, if effective yung gagawin natin dito sa ating pang sidings. Ah! <laughs> Dagsin no? So days lang tayo. Nakakamit rin natin ang tunay na ligaya. Diretso, diretso. Okay. So stoplight tayo guys. Mag-ready tayo para diretso nating matulak. Whew. Mabigat rin pala kapag ka tinutulak natin yung ating Honda Click. May kabigatan guys. Kaya dapat yung paa mo ay malakas tumulak. <laughs> You know? Easy. Buti na lang anytime si pare oh. You know? <laughs> Hi!
Lapit na guys. Konti na lang. Kaya gusto ko magpalinis dito sa may secret shop kasi bukod dun sa mura na yung service nila, okay pa yung gawa nila. And malapit pa dito sa amin. Ayan na, ayan na. Okay guys, so naipalagay na natin yung ating spring na bago. So mamaya mag-specs reveal tayo dito sa setup natin. So ito, sasabihin ko lang na kung ano yung kakalabasan ng resulta, sasabihin ko pa rin yung nailagay nating setup sa ngayon. So sagad natin dito. Grabe, lakas ng hangin. Okay, so dito. Ito, sana makuha na natin yung top speed na gusto natin. Let's go.
one seventeen, eighteen. Okay, so one eighteen. Siguro ano, konting push pa para mapa one twenty natin. Okay, pabalik naman. Mag-specs reveal tayo guys sa ating setup ngayon. Yung hinabol ko kasi dito ay yung ating gas consumption sa panibagong setup natin. Kasi ito, yung ano natin thirty-three point zero. So naka-walwal mode tayo niyan. And ito, sasabihin natin yung ating final setup. Okay. So nandito yung pinagpalitan natin.
Ito yung ating R S eight na one K R P M. Ayan. Then ito yung ating one two clutch, binaba natin sa one thousand R P M. And yung sa flyball natin guys, ten twelve. Then nilagay ko yung stock na center spring natin. So sa stock na center spring, kaya niya pang mag one eighteen. And nagpalit na rin tayo ng ating slider piece. So ito yun. So ito yung nilagay nating brand sa ating slider piece. So medyo may konting alog na kasi. Ayan o, tsaka halatado yung marking niya o. Ayan ayun, gusto ko lang tinry talaga yung eight hundred R P M if okay siya. Okay naman, uh, malakas siya sa arangkada, tsaka hindi na masyadong ma-R P M. Yun nga lang, nawala sa top speed. <laughs> Pero hindi ko lang alam kung dahil ba dito sa weather condition ngayong araw kasi medyo malakas yung hangin. So siguro magta-try pa tayo ng isang beses para makita natin yung kanyang resulta. Okay, let's go. Lakas ng ulan guys. <laughs> So one seventeen talaga yung top natin. Nabawasan yung ating top speed. Pero sa ating arangkada, malakas. So try naman nating tayuan lang. Hindi natin siya yuyukuan.
Ayan oh, walang yukuan yan ah. one oh four, one oh five, yun, one hundred six, ayun, one hundred six. At ayun yung resulta natin. <laughs> So one eighteen, yun yung pinaka top speed. And sa arangkada mabilis siya, pero sa dulo nawawala. So pwede siguro nating gawin ay magtono pa tayo ng ating flyball. So pwede siguro tayong mag straight nine or straight ten para mabigyan pa siya ng dagdag na dulo. So nakukulangan talaga siya sa ano, sa R P M pa. Maganda lang yung ganitong setup kapag ka pang chill ka lang, yung hindi ka nakikipaghabulan. Pero meron siyang ibubuga talaga from, uh, arangkada. Sa dulo medyo okay siya, pero siguro kailangan nating magdagdag ng R P M. So kapag ka magdadagdag tayo ng R P M dito, kailangan lang natin magbawas ng flyball o di kaya maglagay tayo ng center spring. Ayun, oh, solid. Okay naman. Wala namang problema. Pwede yung ating flyball ay ten twelve. Tapos try ko mag nine eleven para makuha natin yung ating top speed. At least medyo mas magaan. Nandun pa rin yung R P M na gusto nating ilagay dito. Then stock yung ating center spring, wala tayong pinalitan. And kapag ka ganun pa rin yung makukuha nating setup sa kanya, ibabalik ko siguro yung ating eleven thirteen or ten twelve na flyball. ten twelve okay na. ten twelve, then itatry natin yung one K one K na spring natin. Kasi masyadong ma-R P M na kapag ka nag one two one two tayo. Pero pwede siguro mag one two one two tayo. Uh, gagamit tayo ng flyball na straight thirteen or straight twelve. Okay guys, so yun muna yung ating vlog for today. And eto, malakas kasi yung ulan. Hindi naman natin ma-enjoy yung pagpapatakbo natin kasi madulas yung kalsada. And sakto na yun kasi at least na-experience din naman natin yung hinahanap natin. Okay naman na yung arangkada. So sa dulo na lang yung hahanapan talaga natin ng magandang flyball.